Guys, ida-drive na namin the new bike. <laughs> Wow!
Uwi na tayo?
Uwi na tayo. Wow!
No.
Oh.
Masabi matay.
Maupay nga kulob mga beshi ko. Ayan guys, for today's video eh papasyalan namin ang bodega ng bilihan ng mga e-bike dito sa General Trias. Eh balita namin mura nga daw dito kasi nga dito ang bodega nila. So saktong-sakto din kasi naghahanap kami ng pwede naming service dito kasi nga bawal ang uh, tricycle dito. So napag-isipan namin na bumili na lang ng e-bike for service. So saktong-sakto na rin guys kasi nandito ng shuttle. Ayan, sumakay na rin kami ng shuttle. Actually guys, first time namin sumakay dito. <laughs> Let's go! So first time namin sumakay ng shuttle. Wala kami mga syunga-syunga. <laughs> Walang bayad. Charot! Guys, nandito na kami sa Wavemaker. Ito ang kanilang mga unit. Tara na. Ang ganda rin itong orange. Oh. Ang ganda rin itong orange. Ay, ayun na yata yung purple. So, ayan guys. Um, tumatanggap din po pala sila dito ng home credit, ng installment. Depende po sa unit na kukunin nyo. So, ayan. Tingin-tingin muna kami kung ano yung magugustuhan namin dito. Pasok sa budget po namin, syempre. <laughs> So, ayan guys. Ito yung first choice namin, yung D C zero zero seven model nila. Um, forty, forty-four thousand po yung cash niya. And then, meron din po itong installment. Yung installment po niya is depende po sa kay home credit. So guys, ito po yung specs niya. Ayan, may headlight din po siya sa likod. Ayan po yung battery niya. So guys, ayan po, on the spot po, nag-change po ako ng color. Kasi first choice ko po purple, pero nagpalit po ako ng color kasi hindi ko po type yung pagka-purple niya. On the spot, magpapalit ako ng color. Kasi yung purple niya kasi, hindi ko masyadong type yung pagka-purple niya. Medyo mapusyaw kasi yung pagka-purple niya, kaya mas bet ko talaga na lang si red. Kaya magre-red na lang ako. <laughs>
Eh, na, buti na nga lang, ah, ganun kadali lang <laughs> magpalit ng ano, kulay.
Kaya nga eh. Actually, nalagyan na kasi ni Kuya ng tarapal daw to. Medyo matagal lang mag-install. Pero sabi ko, sige, magbibigay na lang ako sa'yo ng pangmerienda. Kasi ayoko i-go. Kasi ang pangit ng pagka-purple niya talaga.
Medyo dark, ano?
Oh, ano, parang siyang luma, parang kupas, nakaka-disappoint. So parang mas bet ko talaga si red. Ang ganda ng pagka-red niya. So, lesson learned na naman to. Mas maganda <laughs> talaga yung mas maganda talaga yung on the spot mong nakikita yung items. Kasi pa-reserve pa ako ng pa-reserve ng purple. Tapos pagdating ko dito, eh, hindi ko pala rin masyadong type si purple.
Tawan mo yan. Tawan mo yan.
Ano pwede? Pwede.
Ano kuya?
Bawal. Pili ka sa apat, ma'am, kung alin dyan.
Why? Ha?
Pili ka sa apat kung alin. Pare-pares ko lang apat eh.
<laughs> Kala ko bawal eh.
Ah, hindi. Okay lang.
Um, paano naging apat? Tatlo lang naman sila.
Ano mo, dalawa pa sa likod mo.
Ah, saan? Ah, okay. Ito, yung gusto ko yung pula.
Hindi, kaya nga apat yan eh. Pare-pares yung pula yan.
<laughs> Kaya nga eh. <laughs>
Check mo muna yung unit, ma'am, kasi baka mamaya may iba, may mga dents.
Ano po?
May mga dents.
Ah, yung parang gas-gas?
Gas na siya.
Oh, check mo na, Papa.
Hindi natin maiwasan yung ganun.
Si Papa na mag-check. Basta pula. Ini-expect ko kasi ng purple. Yung purple na ano. Mukha.
Dual tone kasi siya, ma'am, may halo siyang gray.
Oo nga, para siyang purple na gray.
Pili mo, sir, yung pinakakonting gas-gas.
<laughs> Pyra, huwag kang sunod ng sunod. So, check lang namin yung items. Medyo good. Kasi marami siyang par palas, pares. Marami ang pula, no? Ay, si insulan na nila ng, ano, tawag dito. Ano ba tawag yung harapan? Or, ano, cover?
How wonderful would it be?
Hindi pala kala ko yung battery.
Wala rin pala yung clutch. Ay, ano niya na, accelerator.
So, ayan na guys, ang first drive. <laughs> Guys, ida-drive na namin. Na-drive test na namin ang aming new bike. Up, up, dandan lang. Oh, Pyra. Bye-bye, kuya. Wow. <laughs> Uwi na tayo. Wow. <laughs> Oh.
So ayan guys, uh, ginabi na kami. Um, galing kami ng San Juan two sa General Trias. Eh, nandito naman na kami ngayon sa loob ng Lancaster. Pero syempre malayo pa.
Sige nga kung kakayanin dyan. Sa paakyat na yan. Oh. Ah. Ah. Oh my God, ang taas kasi ng tulay na to eh. So,
Ah, nagbawas na yung ano niya, battery.
nagbawas? So, kaya. Kinaya. Kinaya. Nagbawas sila ng battery.
Ay, nag, ano na, balik na naman, oh.
Ah, kasi pag umaakyat ka, syempre naggagamit ka ng mas malaking ano, ng battery. Ano yung thirteen?
Yung takbo niya. Lang takbo.
Ah, hanggang fifteen siya. Hanggang fifteen yung takbo niya. Ay, tumataas na.
So ayan guys, finally malapit na kami. Pagbaba lang ng tulay na to. So ayan na po. Uh, thank you for watching guys. And then please like and subscribe. And share na rin. Comment kung may time kayo. Bye-bye!